Hi guys! Welcome back sa ating Excel Tagalog tutorial series. Sa video na ito, pag-aaralan natin kung paano i-extract ang iba't ibang bahagi ng date sa Excel mula day, month, weekday, year, hanggang sa paggamit ng today at now functions. So first, try natin dito sa date today. Gusto natin makuha ang eksaktong date today. Ang ating function na gagamitin equals today, open and close parenthesis, then enter. Date today is September 23, 2025. Next, gusto natin makita ang date and time today. So, okay. Now, ang ating function na gagamitin, open and close parenthesis. So, meron tayo ritong date and time today. Okay? So, ngayon meron tayong assignment. Pupunuan natin ang lahat ng ito. At meron tayong sample dates dito naman sa ating left side. So, gusto natin makuha ang day. Ang day natin, anong function natin? Equals day, open parenthesis, ito, enter lang. So, 16. If gusto natin siyang i-copy pababa, pwedeng nating i-drag. Pwede namang hintay natin na mag-block itong plus sign dito or yung parang cross. Then, pag nag-cross sign na siya na ganyan, double click lang natin. So, tingnan natin kung tama yung day is 16, 22, 3, 17. So, tama naman. Next, gusto natin yung month number from here. So, natin makuha yung month number. So, kung January, ang katumbas na number ng January is 1. Okay? So, equals month function ang gagamitin natin. Then, ito, enter. So, again, double click lang natin pag lumabas yung cross sign. Yan. Next, gusto natin makita yung katumbas ng number na to sa name, long month name. So, equals, ang function natin is text. Text function equals text. Open parenthesis, ito, comma, quotation, type lang natin 4 na M, quotation, then enter. So, ito na ang katumbas na long month name ng month number na 1. Double click ulit natin para makopy over. Then next, gusto natin makita ano yung katumbas na short name nitong long month name natin. So, formula natin ulit, text function, open parenthesis, then this date, comma, quotation. Kanina, 4 na M ang ginamit natin. This time, 3 M lang.
quotation, enter. So, ang katumbas na short name ni January is Jan. Double click natin ulit. So, ito na ang short name ng ating long month name. Next na gusto nating makuha is ang weekday. Ang ating formula again is equals text function, text equals date, comma, quotation. Kanina MMM for the month. Ngayon naman is D, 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 apat na D para sa long weekday. Para sa long weekday name, enter lang natin. Okay, sa Thursday, double click lang natin. Short weekday, katulad lang din ito ng short month name equals text, open parenthesis, date, comma, quotation. Kung kanina, apat na D, this time, tatlong D, 1, 2, 3, para maging short siya. And then, enter lang natin. Thursday, double click. Okay. Then, last natin is year. Gusto natin makuha ang year mula sa ating sample date equals year, ang ating function, open parenthesis, date, enter. O, di ba ang dali lang guys? Ngayon, alam mo na kung paano mag-extract ng day, month, weekday, year, at gamitin ang today at now function sa Excel. Kung nagustuhan mo itong tutorial, don't forget to like, share, at mag-subscribe para sa iba pang Excel Tagalog lessons. Bye-bye!